Magandang umaga po. Wake up, wake up na po, mga kalaki. Ngayon po ay July 19. Ayan, syempre po, ngayong July 19, mga kalaki, 2-digit lucky numbers po sa mga tulog na tulog pa dyan. Abay, gising na po. Eto oh, kakatok na po tayo, mga kalaki. Gising-gising na po. At kunin nyo na po mga lucky numbers. Ilista nyo na po mga 2-digit lucky numbers na pangmalakasan natin na bagong sumada po na akin pong nilurok, ni sinumada, kinonbine para po sa mga bawat bayan po na mga nag-aabang po dyan. Ano. Kung meron po akong bayan, bayan mo na hindi ko nabibigyan, abay sabihin nyo lang po para alam ko at para pag-aralan ko at ibibigay ko po sa inyo. Okay, so ngayon po, mga kalaki, ito na po ang 2-digit lucky numbers. Kunin nyo na po mga listahan nyo sa mga may gusto dyan. Tayaan nyo po ito ng 3 araw bago nyo po bitawan ang mga numero namin. At sa mga interesado po dyan, sa mga lucky numbers namin, manood lang po kayo araw-araw, oras-oras mula umagang ganitong alas 5 ng madaling araw hanggang gabi po yan. Nagbibigay po tayo ng mga bagong lucky numbers. Okay, kung ready ka na, ready na rin po ako. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, at syempre po, mga kalaki, 2-digit lucky numbers po. Umpisahan po natin sa Manila. 11:24, Pasig, 13:12, San Juan, 8:19, Marikina, 15:20, Tabuk, 6:32, Romblon, 12:23, Angono Rizal, 7:15, Montalban, 1:20, Antipolo, 14 Gs, Taytay, 12:18, Cainta, 9:21, San Mateo, 3:4, Davao, 23:14, Tarlac, 15:5, Quirino, 28:13, Bacolod, 27:30, Cavite, 32:9, Taguig, 18 Gs, Mindoro, 20:22, Marinduque, 11:30, Caloocan, 27:4, Palawan, 9:11, Muntinlupa, 31:23, Zambales, 15:12, Apayao, 21:27, Cotabato, 35:3, Binangonan Rizal, 12:19, Morong, 15:8, Cebu, 31:4, Aklan, 5:23, Aurora, 22:28, Laguna, 25:14, Quezon, 9 Gs. At syempre po, Olongapo, 12:30, Parañaque, 15:1. Ayan po, may bibili lang po, mga kalaki. Ano po yon?
Ay, maanghang bang mani dyan?
Ano po yun?
Mani daw po yung maanghang.
Ito pong walang balat, maanghang.
Dalawa po. Tsaka po apat na Camel.
40 po. Okay, thank you. Okay, mga kalaki, ituloy na po natin dito sa Masbate, 33-29, Ilocos Norte, 6-4, Ilocos Sur, 5-29, Nueva Vizcaya, 6-30, Nueva Ecija, 27-22, La Union, 12-19, Pangasinan, 4-11, Pampanga, 12-29, Quezon City, 31-22, Samar, 8-11, Leyte, 14-10, Iloilo, 24-22, Benguet, 19-1, Butuan, 12-18, Bataan, 31-20, Batangas, 4-16, Bicol, 34-16, Baguio, 9-6, Bulacan, 5-10, Bohol, 4-1. Puputulin muna natin dyan mga kalaki para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po araw-araw. Gising na po mga kalaki para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers. Dapat sa legit na mga account po kayo naka-follow ha. Ingat po kayo sa mga fake account. Kinukuha po yung picture ko, ginagawang profile. Nako, hindi po ako yan. Baka po mali kayo ng sinasalihan ng private consultation, hindi po ako yan. At baka mali kayo ng ipinapollow, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan sila, hindi po sasagot yan kasi hindi po ako yon. Mga fake po yon. Ito po ang legit na account namin na second account, Red Parunquin, na merong 130,000 followers. Kasama ko si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung legit na account namin sa Facebook. May YouTube po tayo, Red Parunquin, na merong 17,000 followers at TikTok po na merong 445,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky number sa akin, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay naka-follow, basta naka-follow, comment ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadalhan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation.
Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo dito pala ang swerte mo. Kami pala magdadala ng swerte sa'yo at dito mo mararanasang manalo. Kaya sa mga interesado po, sali na sa private consultation. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? At syempre po sa mga sasali po tahabol po ngayong araw, bibigyan ko po kayo ng discount para 3 months po kayong member sa akin ng July, August at September. Ganon. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ating mga lucky numbers. Umpisahan po natin ituloy po natin dito po sa may Bohol, 9-11, Capiz, 35-4, Roxas, 27-18, Tuguegarao, 9-12, at Isabela, 5-22. Ayan po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo 2 digit, 3 digit, 4 digit po mamaya para pag nabaliktad mo po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At ito po ang shoutout time natin. Shoutout po tayo sa kay Nancy De Vera po, dyan po sa may Iloilo. Shoutout po sa inyo. Bibigyan po kita ng 2-digit lucky numbers na gusto mo. At syempre po kay Ma'am, kay Lamang Daniel po sa may Butuan po sa mga jeepney driver, tricycle driver dyan. Shoutout po sa inyo. Hinihingi po nila 3-digit lucky numbers. Ibibigay ko po sa inyo. Gising na mga kalaki. Good luck!